Ayan, at uh, muli po tayo nagbalik kay Nanay Crisanta. Crisanta ano po?
Pres, oh.
Crisanta Eugenio Gadon. Ayan, para ibigay po natin itong uh, tulong na hindi po nagpasabi kung sino ang uh, kanino po galing. Ayan, at si nanay, oh, yung isang nanay ay nakahiga rin dito. Oh.
Oh, yan. Oh.
Ayan, bali dalawa po sila dito na senior na, na talagang uh, ayan, nakahiga lang po.
May mga karamdaman, edad na.
Ayan, ayan, may edad na po. Tsaka ito si Lola talaga yung, uh, ayan oh.
Oh, ayan na si isa, ito naman yung isa, oh.
Ayan, si nanay.
Oh. Hmm.
Ayan. Ayan si nanay, ayan. Nay, yung pagkain mo na sabi mo, nay, oh. Yan, oh. Yan na.
Yan ang binigay ng vlogger kahapon.
Ayan.
Doon nagkuhan sa imo, oh, nag-ayuda.
Ayan. Ayan. Ayan.
Oh. Mga mabuot na tawo, mga naluoy sa inyo.
Ayan, si nanay. Ayan. Ayan. Ayan.
Yung kuha ng kamot gatas, may tinapay, may ano.
Ayan. Eh.
Hmm. Bi- bigyan mo rin ng pasalamat.
Ano, nay? Ma ayan.
Tama kanimo sa Diyos na sila dapat ay bigyan rin ng kaloob ng Diyos.
Ayan. Ayan. Tanungin natin si nanay kung tanda pa ni nanay kung ilang taon siya. Nay, ilang taon na kayo, nay?
Eh,
Ako,
Opo.
hindi rin ko din yan.
Ta- tanda niyo pa, nay?
awan
Ha? Hindi niyo natanda?
matandaan.
Hindi niyo na matandaan. Pero tanda niyo pa inyong mga anak.
Opo.
Sino po mga anak niyo, nay?
Apat,
Apat anak niyo?
Ah, <laughs> hindi.
Apat po, apat.
Ang dami.
Eh, ilan, ilan ang anak niyo, nay?
anim,
Ah, <laughs>
Anim? Pero kuya, ilan na po totoo, tay? Ilan na totoo, ilan na po totoo na anak, anak kayo magkakapatid?
ah. Bali, pito.
Pito po kayo. Pito pala, nay. Pito ang inyong anak.
at pito,
Opo, pito. Ilan lalaki, ilan lalaki, nay?
Ako ang
tatlo,
Tatlo. Tatlo po, nay.
hindi.
apat,
Apat.
<laughs>
<laughs> Ilan po, nay? Ilan talaga, nay? Hindi niyo na matandaan, nay?
Si Manong, ako, si Rolly, si Dolpo, si Efren.
Uh,
yan.
hindi na matandaan ni nanay.
Si
Hindi na matandaan ni nanay. Talagang... Pero asawa niyo, nay, kilala niyo pa, nay? Alam niyo pa ang pangalan ng inyong asawa?
Asawa
Opo. Sino ang pangalan ng inyong asawa?
na, na.
Nay?
ko,
Si Maxi!
Ha?
si
<laughs>
Si?
Maxi.
Ah, si Maxi pala.
Ah, si, oh, matagal na yun.
<laughs> Si Maxi pala. Hindi na, hindi na matanda.
Patay, matagal na ba namatay yun?
Hindi na, hindi na matanda. Ah, may ilang taon na, nay? May nasaan na ngayon si Maxi, tay, nay?
Ha?
Sinasaan si Maxi ngayon? Si Lolo Maxi, nasaan na ngayon?
Iyan, iyan ang hindi ko
Anyan din yun na rin matandaan. Patay, patay na pala po si...
Patay na, patay na.
Patay na pala yung laay.
Patay na si tatay.
Patay na pala.
tayo na.
seventy-five pa lang ay patay na yun?
Oo. Hmm, time tanda na talaga. Kaya pala pag naka, ayan, oh, sa mga nakaedad talaga, hindi na matandaan nanay.
Ay lalo. Hindi ibig sabihin, seventy, eighty, ninety, mahigit na thirty years pala yun.
seventy at thirty years na palang patay na yung inyong asawa.
Ah,
thirty years na.
<laughs> Namatay.
thirty years nang patay.
Ay, oh, <laughs> siguro.
Siguro.
<laughs> Ito ang kanilang mga tulong, oh, tinapay.
Ayan ay, oh. Ayan oh. May gatas at tinapay. Galing po doon ay sa hindi po magpasabi ng pangalan. So sa lahat po na makita ng video ito kay nanay, si nanay hindi na matanda nanay ko anong uh, kung ilang taon siya, hindi na matanda nanay ko ilan ang kanyang anak, hindi na matanda nanay kung uh, pangalan ng kanyang asawa.
Hindi na. Hmm.
Pero nay, ang pangalan niyo nay, alam niyo na ang pangalan niyo.
Hmm.
Sino pangalan mo?
Hmm.
Ano pangalan niyo, nay?
Victoria.
Victoria?
Iya.
Opo.
Apelyido?
Pilido?
Gadon.
Ayan.
Ay, Victoria Gadon. Tanda pa ni nanay.
Sa, sa, sa amin, sa katatay ko. I, pero iyohin niyo lang.
Ah, tanda pa na. Pero nung dalaga ka na, ano apelyido niyo, nay? Nung dalaga kayo?
Iyohin niyo rin eh.
Ano apelyido yung dalaga kayo? Ang apelyido ni tatay mo?
Gadon.
Dada. Si, Kwan, si Kiriko, anong apelyido, hay?
Gadon. Hindi.
Oo.
Hindi.
Hmm.
Iyuhin niyo.
Yun yung gani.
Ayuhin nyo nga.
Ay, nane.
<laughs> ilan, ilan, ilan kayo magkapatid na ay? Ilan kayo magkapatid?
Adam.
Anim, anim tayo.
Ah, hindi mo lang muna na siyang karakter isa-isa di tayo na nang ko karon.
Pero ilan, ilan, pero ilan din na tayo?
Si Bitong, si Andres Imao, si Atser, si Pabling, si Cosme Pito, si Cirilo,
Ah. Ah. Ah, pito rin, ayan. Pito pala kayo magkakapatid, nay. Pito.
Pito.
Siguro.
Oh, <laughs> siguro.
Hmm. Isa lang babayan?
Ayan. Ah, babae sulo, ayan.
Isa lang bugtong lang.
Ay, si nanay, ayan po mga kapuso sa mga naka, sa mga nakilala naman kay Nanay Victoria Eugenio Gadon.
Iyon nyo.
Ayan, si nanay ay uh, ninety-six years old na, nakahiga na lang.
Hmm.
At uh, nais naman pong magbigay ng tulong sa kay nanay, uh, sa mga kilala. Lalong lalo higit po sa mga kamag-anak, sa mga makita po ng video ito. Uh, sana naman mabigyan natin si nanay tulong. Sa inyo pong bukal sa loob lang. Ano po, katulad po nitong binigay ng isang uh, kakilala natin.
Hmm.
Uh, yan po, nagbigay ng tinapay, gatas po.
Taga Mansalay.
Mula po sa Mansala, hindi po pakilala kung sino po siya. Alam niyo naman po ang mga tao.
Hindi nga namin alam.
Yun po yung mga taong nagtutulong na nagbibigay, nag-aawa sa inyo, nay.
Nagbigay lang. Naawa lang daw.
Yan, kinanay.
Hmm.
May, anong, may naramdaman kayo sakit, nay?
Ah, ako.
Opo.
Ah.
May, may, anong masakit naramdaman nyo, nay?
A- anong sakit mo? Ano?
Hmm.
An,
Hmm.
Ha?
an,
Meron sakit ako, konti lang.
Ah, <laughs> konti lang pala.
<laughs>
Oh, lakas pa ni nanay. Konti lang pala ng sakit nanay ay.
hmm.
Waga sakit ang tiyan.
Hmm. Hindi nagkasakit ang tiyan mo, nay?
Ang pag ano na ng
Hindi.
Oo.
Ay, oo pa.
kwan, oh.
Oh, wala. Hindi na. Ay, delikado na pala.
Um, buka si nanay.
Hindi naman.
Uh,
Ito na,
Sige lang.
ayun.
ito na. Pag yan, ito
Oh.
Oh, yan oh.
na.
May tinapay, bigay.
Nay ha, ayun ha. Magkain ka tinapay, nay ha. Nay ha, nay ha.
Opo.
Timbang gata.
Unoy, bait naman ni nanay. Nay ha, magpagaling po kayo.
Pamanas, pamanas.
Opo.
Pamanas na pala.
Magpakagaling kayo, nay ha. Magpakabait na. Bakit?
Pagaling ako.
Opo, magpagaling. Pabalik ako dito pag halimbawa po, nay, na may nagbigay, pabalik ulit po tayo dito, nay ha. Ayan, sa mga muli po sa mga kita ng video kay nanay, Nanay Victoria Eugenio Gadon.
Ayan na ah, sana po, sana po ah, mabigyan natin tulong at ah, dalawa po sila dito na na may na senior na, na talagang nag-aalagain na rin po.
Yung isa magaling pa yung ano. Bingi lang yun, lakas-lakasan lang yung isa. Ano na, ratay na.
Pero salamat po kay tatay na sila yung nag-iintindi at na si tatay seventy-six years old na rin pero malakas pa at katulong mag-intindi kay nanay.
Hmm. Hmm.
Ayan, maraming salamat tayo dahil pambihira din po.
Oh, sige. Maraming salamat din at sana po pagkalooban man niyo kami sa danas namin hirap na ito.
Pambihira din po ang uh, opo. Oh.
Tulad ng isa, fifteen years na sa amin yun, nagtitiis pa rin kami.
Ayan o, ayan o. Ayan, dalawa po sila.
Kaya may edad.
Pero pambihira, pambihira tayo ang ano, pambihira po yung anak na lalo anak na lalaki na nag-iintindi ng magulang.
Oh. Oh. Kaya nga, oh. At napagmalaki ko naman ang aking asawa naman, kaya hindi man lang, parang ang tingin na lang sa tae ay kuwan na lang, parang gulay na lang daw sa sana.
Pambihira po. Ang kalimitan talaga, ayan. Oo. Ayan. So sa lahat po, maraming maraming salamat sa mga kapanood po ito. Thank you very much po. At uh, naway matulungan natin si nanay muli. At uh, ingat po talaga. God bless. Nay ha, bye-bye nay ha. Uh, magkain ikaw nay ha, tinapay ha, bago mag-inom gatas ha.
Oo. Opo.
Ayun, si nanay. Nangupo pa si nanay sa akin ay.
Uh, magaling yan, oh, yung isa.
Thank you po. Ayan.